Bakasyon na! Bakasyon! Ayan, ngayon ay Friday, last day na, May 31. Not time to celebrate.
At meron tayong cake!
At meron tayong cake! Cake!
Courtesy!
Cake!
Courtesy, Ma'am.
Courtesy of ah, Ma'am
Ma'am Pam.
Ni Ma'am Pam.
Pam. Ma'am Pam, ayan.
Galing sa...
Ano ito lang?
I-promote mo na, promote mo!
Um, sa Sweet Art Lover, pwede po kayong mag, pwede po kayong magpagawa ng cake, personalized, customized cake. Yan po ay binibake mula sa puso.
At ito na ang cake!
Oh, bubuksan na ba natin to?
Oh,
Bubuksan na ba natin to?
Buksan na, ready na, ready na.
Okay, alauna!
Alas 4 na, uwian na.
Alauna!
Ito ang cake.
Alas dos! Alas tres!
Yay! Bakasyon na! Bakasyon! Bakasyon na! Bakasyon na! Bakasyon na!
Walang stop.
Ilang minuto lang naging ano na? Bakasyon yan, di ba? Ba't action na?
Action!
Pasok ka na ulit.
Tusukan doon.
Ah, promote mo ulit.
Yan. So, kanina po bakasyon, ngayon po action na kahit may pasok, rumaraket pa din. Yan. Order lang po sa Sweet Art Lover.
Sweet Art Lover sa Sabang.
Yes. Yes po.
Ang page mo,
Yun po, Sweet Art Lover, Bot and Pia Tandem.
At since bakasyon na, since bakasyon na, full time na kami.
oh. Since bakasyon na, full time. Ah, promote mo, promote, full time.
Okay, laser, laser craft aesthetics ha, pagawa kayo.
Yeah, full time na si Laser Craft Aesthetics.
May bago ka na, sabi mo may bago ka.
May bago tayo.
Okay, bago tayo mga products doon.
Paggawa ng sticker, di ba? Meron ka na?
Bago ang sticker yan.
Oh.
Uh, Sintra board, Project Sintra, meron na rin yan. Mga business labels. Waterproof, tearproof, nandun na sa amin, meron na.
Ayan, full time.
<laughs> Full time na tayo.
full time, full time. Ah, ito pa, ito pa, ito pa. Di pa pahayag. Ayan. Ah, dahil bakasyon na, full time.
Full-time buko juice maker.
Full time ka na, buko juice.
Full-time na po ako magbubuko juice. Ah.
Full time na siya mag-BJ.
Just message me po kung may mga bulk, bulk orders kayo at magkaka-discount po kayo. Hindi siya 25 kapag marami ang i-order niyo.
Ay, promote mo yun, gumawa niyan.
Okay? Ay, yung gumawa po rito yung la- ah, si Sir Tita Laser, ano pangalan?
Laser Craft. The Laser Craft.
Ayan.
Ayan. Ikaw, may papromote ka pa? Wala.
Yung kagandahan niyo.
Ito na nangyari. Ilang minuto lang. Ito na yung cake namin.